Konnichiwa, Riri-chan. Are you happy, baby? Are you happy?
給湯温度を38度に変更しました。
Mama. Ora. <laughs> Mama kita desho. Ora. Baka da ne, Yuki-chan.
なんで？
Daijoubu jang.
Mama ya ulit.
So ayun, at tapos na po, no, yung trabaho natin. So anong oras na ba? 4:35 na po, no. Ngayon po, tayo ang pipick up kay Riri Chang, no. So first time ko pong pipick upin si Riri Chang ng mag-isa ko, no. So kasi po, ang naghahatid po kay Riri Chang, no, palagi ay si Yuki Chang. Dahil nga po, di ba po, yung trabaho ko is malayo, no. So 1 hour po ako, no, everyday. Papunta, 1 hour pabalik, no. So ang nangyayari po, mas maaga po akong umalis kay Yuki Chang. So si Yuki Chang naman po, dahil ang trabaho niya doon lang malapit sa amin, at ang time in niya, no, ay medyo late na, si Yuki Chang na po ang naghahatid kay Riri Chang, no. Everyday po yan. Tapos po, pag-usapan po ni Yuki Chang at ng mami niya, no, na gusto po ng mami niya na pick upin si Riri Chang ng mas maaga, no, sa 5:30. Kasi po kung ako po palagi ang pipick up kay Riri Chang, aabutin po si Riri Chang ng 5:30, no, bago siya ma-pick up. Ngayon kung si Yuki Chang po ang pipick up sa kanya, aabutin po siya ng mga 6, no, bago po siya ma-pick up. So ngayon po, nag-volunteer yung mami ni Yuki Chang na gusto niya ma-pick up si Riri Chang ng after ng arubaito niya. So alam na po natin kung ano ibig sabihin ng arubaito, no? Part-time po ang ibig sabihin niyan. So nagpa-part-time po kasi yung mami ni Yuki Chang. So ngayon po, araw-araw, no, from Monday to Friday, mami ni Yuki Chang ang pumipick up kay Riri Chang. Mga around ano po yan, 3:15, no, pagkatapos po ng snack time nila. Kaya po si Riri Chang, mas nakakauwi po siya ng maaga kaysa sa mga kaklase niya. Kasi nga po, tinutulungan kami ng mami ni Yuki Chang. Ayaw din po ng mami ni Yuki Chang na magstay ng mahabang mahaba si Riri Chang sa school, which is sa tingin ko maganda. Nakakalungkot, no, dahil kailangan mapunta ni Riri Chang doon, kaya lang wala naman kaming choice. Tulad nga po nung sabi ko sa inyo, dito po sa Japan, di po ubrang isa lang ang nagtatrabaho dahil nga po mataas ang cost of living. So ayun, excited na ako, no, na pick upin si Riri Chang dahil tinanong ko yung mami niya, sabi ko, o ano ka ako, kamusta na ba ako si Riri Chang kapag hinahatid mo? So sabi sa akin ni Yuki Chang, lagi na daw nakatawa, tapos nagbababay pa daw sa kanya. So ngayon ko makikita unang reaction ni Riri Chang, no, sa pag-pick up ko sa kanya kasi po first time ko pong pipick upin si Riri Chang ng mag-isa ako. So ayun, excited na ako. Tingnan natin kung ano magiging reaction ni Riri Chang. Niisip ko baka hindi sumama kasi minsan kapag ka po hinahatid na po ng mami ni Yuki Chang sa bahay, kunyari po, dumaan po muna sila sa mga pininsan ni Riri Chang. Hatid na po ng mami ni Yuki Chang sa bahay, no? Kinukuha ko si Riri Chang, parang ayaw, pero nakangiti. So, mahilig po kasi masyado, no, yung mami ni Yuki Chang sa baby, sa bata. Kaya malapit po siya sa mga bata. Saka syempre, lola yon, alam niyo naman po, spoiled, no? Yun ang nakakatakot, no, sa lola. So, parang nai-spoil si Riri Chang. So, wag naman sana, sinasabihan ko rin si Yuki Chang na ayoko ng spoiled na baby, no? Mas maganda syempre yung madaling palakihin. Mahirap po kasi magpalaki ng spoiled. So, yun, tara na! Pick upin na natin si Riri Chang. Let's go!
Konnichiwa.
こんにちは。
Konnichiwa, Richang.
やって嬉しい。
<laughs> Hi.
あ、すいません。またお願いします。
<laughs> Hi, baby. Arigatou gozaimasu.
嬉しいね。
Arigatou gozaimasu.
さよなら。
<laughs> Bye bye.
今日元気で遊んできました。
Ay,
水遊びも、もう豪快に遊べて。
<laughs> arigatou gozaimasu.
ね、さよなら。バイバイ。
Richang, Richang. Papa, ne.
パパ。
うん。はい、すいません。ありがとうございます。ありがとうございます。Miss you, baby, love you. Papa ni Chua. Wow, very good naman. Let's go home. So tara na, uwi na. Let's get it on. Are you happy, baby? Are you happy? Hi. Atsui ne. Kyo wa atsui ne, Richang. Hi. Yan, dala po ng mami ni Yuki-chan yan. Snacks ni Riri-chan. Tara, pasok na tayo rito. Yes! Yes, eh? Ano sura na? Ayan. So medyo mainit po. Lapag muna natin si Riri-chan. Tanggalin natin tong mga... Riri-chan, here you are. Go ahead. Have your snack. Ayan. Favorite po ni Riri-chan yan, no? Bukas natin yung aircon. Natin na, Riri-chan. Parang nakasampa to. Yan. Kore oshi. Riri-chan oshi. Papa, kore oshi dayo. Riri-chan. Yan, at habang nanonood po si Riri-chan, no? Asikasuhin naman natin yung ating bathtub, no? May bra pa pala rito, hindi ko napansin. Yan.
お湯張りをします。給湯温度を38度に変更しました。
Let's Yan, pick up naman po tayo ng ating mga sampay, no? So ganito po ang routine, no? Pagka uuwi tayo galing trabaho. Magmula po ngayon yan dahil tayo na po ang in charge dyan. Dahil si Yuki-chan maya-maya pa uwi nun. Kasi bawat oras po dito, no? Ano, mahalaga. Yan. Okay, o nga po pala, no? Yan, kung makikita po ninyo, yung iba po na anuhan na natin, nakubera na natin, no? So hindi ko pa po alam kung ano sunod, pero unti-unti lang. Wala po kasi tayong rest day, no? Kaya ayan, sinisingit lang po natin yung mga yan kapag ka meron tayong oras. So ayan po, nagtubuan na naman yung mga ibang damo. Sa likod din po meron pa. So bubunutin po ulit yan, no? Grabe, no? Ay, let's go. Yan, mabait lang po yan si Riri Chang. Ganyan lang yan. Yan, 2 p.m. Blues! Mama! Ora. <laughs> Mama, kita de siya. Ora.
That's it, barely.
Dan dayo.
あ、本当早い。
Atsuy na kyo. Ne.
なんだって、あれスクールバッグは
Inside my car. Ato de. Baka da ne, Yuki-chan.
なんで
Daijoubu jang.
困ったな。困ったな。
75 dayo ora.
バカ、本当に。いらないじゃんね。でも見てし。
Go ahead.
ここほら。
Say hi.
見て、見て。
Say hi. Say hi.
ハロポ。これ。これ見て。ほら。ラインある。
So?
Broken ね。
So?
ほら。
No, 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 no.
見て、ほら。
それは reason だけだよ。
ほら。
それは reason だけ。
Reason だけじゃねえや。
I'm sure だよ。You just want to replace your phone. Ah!
ほ らほらほらほらほら。
Bye bye. Hi, hi.
ダメね。
So yun, maya-maya ulit. Magpe-prepare lang muna kami na Yuki-chan. Mamaya ulit.
Mamaya ulit.
Yan, ano po, bali si Riri Chang po, ayun, pag-uwi po ni Yuki Chang, didiretso na po sa bathroom yun, no? Pagkatapos po, pagka-diretso niya sa bathroom, maliligo na siya. Ako naman po, waiting habang nag-aalaga kay Riri Chang at nagtutupi ng damit, no? Pagkatapos po, si Yuki Chang, kakalampag na po yun. Dong, dong, dong. Ibig sabihin po nun, dalhin ko na si Riri Chang yun, doon sa bathroom, no? So ngayon po, nandun na si Riri Chang. Tayo naman nagpe-prepare nito. So yun, maya-maya lang po, tapos na maligo si Riri Chang. Prepare natin yung pantulog niya. Tsaka syempre, ang lotion ni Riri Chang. Tsaka nilalagay namin sa puwet niya, no, para hindi siya mag-rashes. Tsaka diaper, panloob, tsaka pajama. Tara na, ayun na, nagpapasundo na si Riri Chang. Let's go! Yay! Chotto matte ne, Riri Chang. Ayan.
Ate na, Riri-chan. Ayos ni Riri-chan to. Para siya ay makapanood, no? Habang siya binibihisan. Yung bisyo. Ang bisyo ang baby ko. Sa winter po, no, kailangan talaga maglo-lotion kayo dahil magdadry yung ano nyo, yung balat ninyo. Yan, syempre, ointment, no? Meron kami nilalagay na ointment, no, sa puwet ni Riri-chan, no? Kaway na! Kaway na! Tumanta na. Ay, daso. Gome, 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 gome. Ako na, istorbo ang princess. Ay, ni-istorbo nyo, huwag nyo istorbohin. Istorbo nyo, nanonood eh. Huwag nyo di-disturb. Nanonood ang baby. Ay, hi, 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 hi. Ay, dozo. Ya, cha. Hay, ya, cha, ya. Ay, dozo. Ay, ya. Yan, si Yuki-chan naman po, ayan, kung makikita ninyo, pine-prepare na ni Yuki-chan yung... Pine-prepare niya na yung mga dadalhin naman ni Riri-chan bukas sa school. Ayan, Yuki-chan.
うん。そう、prepare。
Preparing for Riri-chan's school ne, for tomorrow ne. So yan, ganyan po kami ka-busy dito, no? Yan, napakainit na po ng ano, no, ng panahon dito. Kaya naka-aircon po kami ngayon. Ne, Yuki-chan, napakainit ne.
何？
Napakainit.
あ、napakainit。
Yeah, sugoku hot.
そうそうそう。暑いや。Hungry だよ、hungry。
Ayun, at ako naman po ang maliligo, no? So mamaya ulit, kain muna kayo.